Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Mga debotong makikibahagi sa pahalik, inaasahang mas dadagsain ngayong hapon. Umaabante sa balita si Abante Reporter Just Ignacio. Just?
Kim, mas inaasahang darami ngayong hapon ang mga debotong makikibahagi sa pahalik sa Poong Jesus Nazareno. Ito ang sinabi ni Alex Irasca, Tactical Advisor para sa Nazareno 2025 ngayong araw ng Martes. Batay sa pinakahuling tala hanggang kaninang alauna ng hapon, umabot na sa 752 ang bilang ng mga debotong pumila ayon sa Multi-Agency Center o MAC. Bukod pa riyan, Kim, ayon sa MMDA, mayroon na rin itong na-assiste na apat na katao sa kanilang first aid station. Dalawa rito ay medical case at dalawa naman ang kinailangan din magpatingin ng blood pressure. Sa mga oras na ito, Kim, patuloy na dumarating ang mga tao upang pumila at makahaplos sa Poong Jesus Nazareno. Yan muna ang latest, Kim. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Samantala, gun ban, liquor ban, epektibo na bukas ayon yan sa NCRPO. Umaabante sa balita si Abante Reporter DK Zarate. DK.
Nagpaalala ang National Capital Region Police Office sa mga ipinagbabawal para sa traslasyon. Ayon kay NCRPO Chief Police Brigadier General Anthony Aberin, epektibo na bukas alas 7 ng umaga ang liquor ban sa 500 meters radius sa bisinidad ng Quirino Grandstand at Quiapo Church hanggang alas 7 ng umaga, January 10. Gayon din ang gun ban sa buong Maynila mula alas 12:01 ng hating gabi, January 8 hanggang alas 12:01 ng January 11. Suspendido rin ang permit to carry firearms outside residence sa lungsod ng Maynila alas 12:01 ng hating gabi bukas yan hanggang alas 12:01 ng hating gabi ng January 11. Ipapatupad din ang no-fly zone at no drone zone sa bisinidad ng Quirino Grandstand at Quiapo Church. Gayon din sa lahat ng ruta ng traslasyon mula January 8 hanggang January 10. Kasado rin at sarado rin itong no sail zone sa vicinity waters ng South Harbor sa lungsod ng Maynila, malapit sa Quirino Grandstand at Pasig River sa kaparehong mga araw. Ako si DK Zarate ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, DK Zarate. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.